Yo, what is up sa inyo mga bossing? Aba. Long time no upload na naman tayo mga bossing, ano? Pero syempre mga bossing, ginaabot gid kita hidlaw mag-ubrat content. Anyway mga bossing, nandito nga tayo ngayon sa S M Roxas City, dito sa Capiz mga bossing, kasama ang aking pamilya. Supposed to be mga bossing, dun sana kami kakain sa may baybay, kung saan maraming mga seafoods mga bossing, tapos ipapaluto mo. Pero medyo short ang aming oras mga bossing kasi medyo natagalan kami dun sa Toyota Roxas. Pero dito nga mga bossing ay halos kompleto na rin sa food court ng S M. Tsaka hindi ka pa maghihintay ng uh, mga ilang oras mga bossing para maluto kasi nga ready to serve na to. May option ka na rin naman mga bossing kung gusto mong painitin ito. Isa nga sa nagpatakam at lalong nagpagutom sa akin ay nung nakita ko yung lechon nila dito. Kaya nga hindi nga ako nakatiis dyan mga bossing. May nakita tayo ditong maliit na karne mga bossing at sinawsaw ko na ito para tikman kung lechon ba talaga. Gutom na gutom na nga tayo dyan mga bossing kasi nga four A M ay umalis na kami ng bahay. At dahil nga madaling araw yun mga bossing, di na napagluto si mama kaya hindi na kami napag-almusal. Lumipat nga sa isang store si mama kasi nga meron siya ditong binabalik-balikang ulam mga bossing. Di ko alam kung anong tawag dyan mga bossing, basta yung alimango na yan. Para ka na rin kumain ito sa inyo mga bossing kasi nga halos mga lutong bahay yung nandito. And to balance mga bossing ay syempre kailangan natin ng gulay. Nang bumalik ako sa lamesa namin mga bossing, ito nga't kumakain na sila. Ito nga pala yung lahat ng in-order namin mga bossing. Kasya na sa amin yan mga bossing, ako lang naman yung may pinakamaraming kain sa amin. Kung dadamihan pa namin mga bossing ay baka hindi na namin maubos at sayang lang din naman. Sarap palang kumain pag ganito mga bossing, no? Yung tipong hindi ka nag-almusal. Parang lahat ng pagkain na maisipan mo gusto mo kainin eh. Sa lasa naman ng lechon nila mga bossing, parang hindi siya yung lechon na authentic na natitikman. Pero at least lasang lechon pa rin mga bossing. Pagkatapos nga namin ng kainan mga bossing ay mag-iikot-ikot na kami dito sa S M. Katapos ay babalik na kami sa amin sa Malay. Medyo dahan-dahan lang ako kumain dyan mga bossing kasi nga baka sumakit yung tiyan natin sa daan. Aba, buti na lang at merong dalang gamot yung mga kapatid ko. Parati pa namang fully booked yung C R sa S M. And that's it for now mga bossing. Thanks for watching. This is Boss D. Malay represent. Abaw.